Nandito tayo ngayon sa Barangay San Antonio upang ipakita ang ipinagmamalaking bagong tayong Guinayangan Marker sa bayan ng Guinayangan.
Paraiso kang tunay, tunay, oh, oh, oh. Guinayangan, paraiso kang tunay, tunay, oh, oh, oh. Pag-ibig, respeto, laganap ang talento, masipag mga henyo.
Ang panandang ito ay sumisimbolo sa mainit na pagtanggap ng mga Guinayanganin sa kanilang mga panauhin.
Masipag mga henyo, basta Guinayangan kumpleto.
Ang panandang ito ay matatagpuan sa hangganan ng mga bayan ng Guinayangan at Calauag sa lalawigan ng Quezon. Ang proyektong ito ay tinayo taong twenty twenty-three sa panunungkulan ni Kagalang-galang Maria Marilyn M. Isaac, ang kauna-unahang babaeng punong bayan ng Guinayangan, Quezon. Katuwang ang Sangguniang Bayan sa pangunguna ni Vice Mayor Norman R. Dubluis.